Opya, nagbabalik ang ating mga kaurupod, mga kaibigan. Nandito na naman kami sa laot.
<laughs> Hindi mo gipindot.
Wala man pala yung naka-play. So ito panibago na naman. So ito yung ating gamit mga kaibigan. Ipakita mo yan ang ating kaskas.
Yung gamit kaskas. Kaskas mga kaibigan. Tabas na kayo dito, tabas.
Ayan. Oh, tabas ang ating target.
Tabas mga kaibigan. Yes! Ang sarap na inihaw. Isang piraso.
Pakita mo.
Pangalawang piraso mga kaibigan. Kaya pala malaki ang nudnud mga kaibigan.
Nagkulo bro.
Ang tabas, ang lalaki. Mga isang kilo mahigit. Isa. Yes. Isa naman ang sinabaw nito mga kaibigan. Ang sinabaw. Yung mga followers natin dyan, mga subscriber ay shout out sa inyo lahat dyan. Shout out, shout out, shout out. Puro din ang ating bangka mga kaibigan. Arin na mga kaibigan. Ito maliliit mga kaibigan.
Ay, murag. Sure ball ay kaibigan.
Ay, mga kaibigan.
Piti na dito siguro na yan.
Ito na mga kaibigan. Ito na.
Ay, hinggahi na.
Kaibigan. Kumain na sa kanya. Kahit naman sa inyo mga kaibigan. Kaibigan, kumain. Po mga kaibigan. Piraso.
Ito lang ang ating huli mga kaibigan sa ngayon. Ay nako. Pang-ulam na ito. Ay, dalawang malalaking tabas. Pwede ito pang ihaw. Mas mga maliliit na yung iba kaibigan pang sabaw. Pwede ito pang sabaw. Ito kaibigan ng aming isang ano, walang tiwala. Nagkagpatugutan.
Walang tiwala.
Walang tiwala sa amin yan mga kaibigan kasi akala niya wala kaming huli. So ito yung isa, tingnan natin ngayon. Ito mga kaibigan ng isang taong walang tiwala sa amin.
Sa may mong subak tay.
Kanang ko.
Uy. Utan imo amo ang one.
Kaya ato na pariso, kay pag kinuha ay na, di kato na mong inyo, ako eh.
Wa kay tiwala ay. Oh, ay buwad ngito uban.
Oh, kay makasuwa ko di ay.
Tibuwad wa kay tiwala ay. Dapat may tiwala ka sa mga mananagat nga tunay.
Agay, siguro na ako kagpat.
Wow.
Matay.
Sakto gani nang imong kuan gani. Sakto yan dito. Sakto yan dito. Pangsabaw.
May subaon.